Walang imposible sa Diyos. Amen? Ito yung magandang pagnilayan natin, mga kaibigan, mga kapanalig, sa araw na ito. Araw ng Martes, nasa ika-20 araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sana sa ating pagsisikap at patuloy na pakikinig sa mga pagbasa, sa mga pagninilay, sa mga mabubuting mapupulot natin na mga aral, sa mensahe na gustong ipaabot sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang salita. Pagsikapan natin ang lahat ng ito na maging mabunga. Dahil ang lahat ng ating kaalaman, ang mga kabutihan na alam natin, kung hindi natin ito maisabuhay, hindi natin ito maisagawa, ang lahat ng ito ay pawang kasinungalingan lamang. Sana, mga kaibigan, sa likod ng ating mga kahinaan, patuloy tayong maging mabuti at magsikap, gaya ng sinabi ko, na ang mga kabutihang ito ay magbunga. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 23 hanggang 30. Dito isinalaysay ng ating ebanghelista na hindi madali ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. At marami tayong mga pagsubok na maranasan, lalong-lalo na sa pagsunod sa Kanya. Ngunit sa lahat ng mga kahirapang ito, kung patuloy tayong nagsisikap, ay walang imposible sa Diyos. Lalo't tayo ay may malaking pananalig sa Kanya. Tayo ay nagsisikap, nagsusumisikap na maging mabuti palagi. Sana, mga kapatid, sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng ating mga pangarap sa buhay, pagsikapan natin na makamit ito. Magtiwala tayo hindi lang sa ating sarili, kundi sa Panginoon mismo, na siyang naging liwanag natin, na siyang naging lakas natin, na siyang naging pag-asa natin. Dahil alam natin na kung ang bagay na ito na ating inaasam ay nararapat para sa atin, ibibigay at ibibigay ito ng Panginoon, lalong-lalo na kung ang ating mithiin ay alang-alang sa kabutihan. Isipin natin palagi, mga kapatid, na walang imposible sa Panginoon hanggat may tiwala tayo sa Kanya, hanggat nagtitiwala tayo sa Kanya. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, alam namin na walang imposible sa iyo. Maraming salamat at patuloy mo kaming tinutulungan. At sa bandang huli, nararamdaman namin na sa likod ng aming kahinaan, Ikaw ay palaging nariyan sa amin upang tulungan kami. Amen.